Okay po, good morning, good morning sa atin lahat. Nandito po tayo sa farm number one sa may uh, barangay uh, San Felipe ng Basud. So yung uh, two thousand puno po na lakatan ay dito po natin tinanim. At kumustahin po natin ang ating po mga saging dito na iniwan po ni Inting. So update po sa atin. But bago ang lahat, uh, continue to support Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Kalingap Rab, at sa lahat ng mga partners. So pakita ko po sa inyo yung mga nagbubunga na dito. Nagbubunga na po ito yung mga saging dito. Kahit sa matindi ng init na niranasan po ng mga saging na ito, grabe talagang stress nila. Pero mayroon pong uh, nagiging resilient po sa mga hamon at pagsubok sa buhay, no? Okay, so pakita ko po sa inyo. So ito po ay uh, hindi po natumba. Ano? Hindi po natumba. Sa hindi po natumba ni Inting. Oh. So salamat at uh, matibay sila. Yan. So mayroon pa pong isa dito na nagpupuso. Yan. So dito po tayo sa farm. Mayroong nagpupuso dito. Ito po yung mga saging dito. Mayroon lang po nakita isa natumba, no? So ito din po nagpupuso na, oh. Yan. Oh. Yun. Hindi po siya natumba. Uh, medyo tumagilid siya pero hindi siya natumba. Yan. Oh, malaki na rin po yung marang dito. Ito pong marang na ito ay hindi po nailipat ng iba, pero pwede po yung tanggalin yung ibang puno dyan. Okay, so mayroon lang pong isang damage. Ha? Dalawa? So titingnan po natin dito. So ito po yung damage, dalawa. Tumba. Malaki pa naman. Hmm? Pero yun po, uh, yung suhi niya, pwede pong, yan, mayroon tatlong suhi. So ang isa dyan ay ating pong ipagpatuloy at yung dalawa ay uh, i-transplant po natin. Okay? So ito po yung isa, yan, na natumba din.
Pero ito, ito po natumba, malaki din po. Kaya lang, oh, ito po yung ano, yun may suhi po siya. So yun, yun na lang po yung alagaan natin. Yan. Okay, so so far, salamat at yan lang ang damage. At higit sa lahat, ligtas po tayo. Mayroon lang daw pong isang uh, namatay sa landslide sa may Antipolo. No, sa may Antipolo po mayroon pong uh, casualty na landslide po doon. Pero dito po sa Cam Norte ay so far wala naman kaming narinig. Wala pang balita, update. At uh, yun, tutubo pa din yan, yung mga saging na yan. So dito naman po banda, okay naman dito. Walang natumba. Matibay. Oh, ito po yung uh, lakatan dito sa B S M Farm number one. So yun na po yun sila oh. Malapit na po yan magbubunga. So, i-zoom natin ah. Oh, yan na po oh. Yan. Oh. Kahit sabihin natin nasa ilalim siya ng niyog, pero so far so good. Yan po. Ito po yung malaki dito oh, dati. Yan. Buti hindi natumba. Yan oh. Tanggal lang yung ano niya. Yan po, kasama natin si Ate Merlin. Hmm. Oh. Medyo makulimlim pa rin po ang panahon. Tingnan nyo po. Yan. Parang may ban- banta pa din. Bangon na natin. Yan ang pakinabang ng malaking paa.
Taba yun, ah.
So dito po tayo sa tawid. Mayroon pong maliit na ano dito. Baka malalim. Ah, okay lang. Kaya, kaya. So hindi na po umulan, kaya lang parang makulimlim pa din ang panahon. So ito po yung bala ko ditong gawin sanang ano, maliit na fish pan.
So ito po yung mga tanim dito. Ito po sa tawid ng ano, yung may tulay-tulay na ginagawa nila noon ni Kuya Brooks.
Sam Ashley.
Sam Ashley. Yung garden ni Sam Ashley. So update naman po dito. Ang ginagawa po dito, yan po, makikita po ninyo na may maliit. Kasi po yung uh, unang tanim dyan na naapektuhan ng init ay tinanggal po siya. Dahil po kapag ipagpatuloy po yun, hindi rin makakabunga ng maganda. So ang ginawa po, tinatanggal po yun siya. Tapos yun na po yung tubo niya. Yun, para magpanibago siya, tubo. Yan. So yun na pong ginagawa dyan sa maliliit na yan. Pero yung pong medyo maganda, makaka-recover siya. Yun na po yun siya, oh, malaki na. So lalo na dito. Hmm. So ito yung bagong tubo na po yan, oh. Yan. Pero yung uh, unang tanim na medyo magandang tubo, ito na po siya. Yan. So atid na. Ito na po yung sa akin dito. Buti hindi na tumba sa bagyo. Palagay ko ay mahina ang hangin dito. Ano? Siguro naharang-harangan pa ng mga ibang mga tanim dyan sa gilid. Yan. So, yun po. Tapos, ito po yung mga bagong tanim. Ah, ano, bagong su bagong tubo. Hindi bagong tanim. Bagong tubo. So, nagpanibagong tubo po siya. Okay, so yun po. Salamat at uh, uh, minimal lang po yung damage. Yan. Meron po doon. Pero konti lang. Halos lahat po ay pinangtanggal po para magpanibagong tubo po siya. At yun na po yung mga bagong usbong. Bagong, bagong tubo. No. So medyo delay lang siya. At sana po ay tuloy-tuloy. Sana po hindi naman mag-init ng ano, mataas sa mga ilang buwan. Kasi dahil po sa matinding init po ay apektado talaga sila. So ito po, eh, tatanggalin po yan. Yung tagdadalawa na yan, tatanggalin po yan. May mga tagtatatlo dito, tanggalin din po yan. Either uh, a transplant Or uh, ano, um, condemn na lang talaga. Okay, so God bless po. Bye bye.